Ano, mga kagala. So nandito kami ngayon sa Dingalan uli. Dumating kami dito alas 8. Alas 8 ba yun, no? Alas 8 kami dumating dito. So ayan, kakain na kami.
Kulang alas 8.
So kakain na kami. Ito ang niluto.
Para na ikarga yung gagawa na lang ako bukas ha.
Ay, sige, oh, may sili naman. Ayan.
Nagdalasan.
So ito ang niluto. Pritong tilapia muna. Ayan.
Walang kamatayan tilapia.
Walang kamatayang tilapia.
Nakatawa ba yan?
Kailangan mo santukan. Ayan, masarap.
Yung buro na kailangan natin na wala.
Nilagang pala yan.
Hindi natin nabili. Tayo nakabili.
Yun pati buro.
Dapat sumurta kanya nagpalingki.
Hindi tayo nakabili ng buro.
Ang dami rin ko na yun. Hindi, nakalista kami natin eh. Nakalista.
Yung buro nga hindi natin nilista.
No, hindi nalista. Kakain na kami.
Ba't yung buro ang hindi natin nakita kanina?
Kaya nga, wala rin kasi tayo nakita ng buro eh.
Doon! Doon yung buro doon! Pakyatan doon.
May butane.
Di, damo lang ginagkatahan natin ko.
May rep din.
Eh, bigat lang ah.
Lagay ng plato.
Ano? Wala na tayong plato?
Ito plato.
Hindi.
Hindi. Ayan ang palaya. Siling, eh, di ba siling palaya ba yun? Si Ate Lisa. Si Junior. Si Gulot. Kakain na kami.
Si Ming Ming. Lumagkalala.
Ang gansa oh. Nakawala pa oh. Lumabas ka na. Wala na si Papa. Malayo lang kay Papa.
May tinik pa ako.
Ang gansa oh. Pang last pa ko namin yan. Sa huli yan. Ingay mo naman. Ay, ingay mo naman oh.
Sino pa naman?
Ayun, nakalabas na. Doon, punta ka sa boss mo.
Ha?
Ito ka namin na eh.
Ingay mo.
Baka malakas pa yung gate natin.
Yun, good morning. Wala pang toothbrush, wala pang hilamos. Sige, sira pa yung poso namin. Yan. So mag-ayos-ayos pa lang kami ngayon. Dati gabi, late na kami dumating, alas 8 ng gabi. Maganda ang panahon, oh. Maganda ang panahon. Kompleto, may rep. Meron pang microwave, oh. May dala pa kami microwave. Yung rep namin. Ngayon lang lapagan yung rep. Electric kettle namin ayun, oh.
Ano yung kusina. Ngayon pala kami mag-aayos-ayos kasi inayos ni Kulot yung poso.
Namatay ang aming poso, guys.
Namatay ang aming poso yun. Oh, may kansapon na ligaw oh. Saan ba galing yan?
Sa kapitbahay. Palabasin natin. Yo, yo, yo.
Gugutom na siguro ang loko. Kunin ko yung toothbrush ko. Ayan. I-upload tayo mamaya. Ganda ng panahon, no? Oh, ayan. <laughs> Pakiligpit ng kalat bago umalis. Okay na yugang. Tumubo naman na yata kamote, no? Tumubo na yung kamote, oh. Oh. Kapag speed mo na sa poso doon. Mamaya maya mag-ayos na kami. Ayun, ang ganda. Sikat ng araw, oh. Huh? Sikat ang araw, ganda, oh. Pasikat ang araw. Mamaya ulit, mga kagala. Dito si Mian, ano? Ayan, nagkakakuha na kami. Ay, ginawa ni Kulot. Ito ginawa ni Kulot kanina. Yung poso. Kuwan daw pala Kulot. Tawag dito. Kaya daw pala hindi nagagamit. Kaya humihina na ganyan. Pero pag nagagamit, mas lumalakas siya. Bumubuka.
Ito ang kasi yung buhangin sa loob eh.
Sa ilalim na.
Parang nabububo na yung buhangin sa loob.
Ayan. May gansa, oh. Kuha na nga ako ng tubig. So, si Kuya Junior nakabili ng isda. Mura. Mura lang. Mura pa lang ito kay Junior, no? Pero yung sabi niya yung 200, di dapat di bawas pa yun. That 150 lang.
Yung kwan yun, yung tulingan na binibili natin ng 240.
Ay. Ah.
Ay ano pang nito, yung blue pin tsaka yellow pin.
Hindi, 280 pagkakabili natin eh.
Oo, doon.
Yung malalaki.
Yung sa paborito mong matandang bilihan.
Eh, ito 70, paksiw.
Ayan. So, mamaya uli. Kuha na, bibili muna akong tubig. Ayan, sabi niya, isda, fresh na fresh oh.
Tingnan mo.
Sariwang sariwa.
Yan, di na natin tatanggalin yung kanito.
Hindi na.
Yung laman loob.
Sabi ni Beo, 70 pesos. Tatanim kami ng kamote ron, oh. Siya na lang ang iulam namin pagkakuan. Lalo na paggawat na. <laughs> Ay, tatanim namin kamote. Ni Ate Lisa, oh. Ano yan, Ate Lisa, iluluto mo? Paksiw?
Mm.
Kapatid ni Gerald to. Ay, nung si Junior naglilinis. Para sila mag girlfriend and boyfriend. Yeah. <laughs> Gerald, oh, di ka kasi sumasama eh. Ayan. Yan, permanent yan dito.
Mm.
Sangkalan, para may sangkalan. Ayan ang lagay ng kanya. Medyo maambon-ambon. Sa Nueva Ecija daw, napakalakas. Napakalakas daw ng bagyo, ng ulan.
Dito.
Ito hindi. Lalagay tayo ng itlog sa rep. Ay, luluto mo, Ate Lisa.
Ano? Lagi natin?
Sila nagda.
Sino?
May rep pa. Ay, naman na rep. Nakakatuwa rin, may rep eh.
Ah.
Ay naman.
Mm. Bali mga ano. Matay mother.
Ah.
Mm.
Gusto ng kalabaw ko pala magbalat ng sibuyas.
Ha?
Mayaman ka sa sibuyas.
Ay, nasa na kasi ako sa kuwan.
Ganyan.
Sa Dubai.
Pagagalitan ka ni Lisa.
Tawag dito. Eh, yung sibuyas kasi doon eh, 2 dirham eh. Ang kilo eh.
Mura. Mura lang doon eh.
Mura lang kasi doon.
Eh, doon nagagaling mga sibuyas doon na ano. Tapos
Ganun ba? Sige, sige. Alright.
Okay na. Ang rice, fried rice.
Oh, ayun ang red rice. Luto ni Ate Lisa.
Fried rice.
Kakain na kami. Siguro gumagawa ng piruya. Yung gawa ni Kuya Junior.
Ginisang ampalaya. Ginisang ampalaya.
Kakain na kami. Yan.
Ayan. Kain tayo, guys.
Kain tayo. Magkakamay ako, nakakamay sila eh.
Fried rice. Fried rice.
Nagugas ka ng kutsara mo pero magkakamay ka rin.
<laughs> Nakakaingit kayo. <laughs>
Kumain na.
So, magpapaalam na ako ha. Tayo upload ko na ito mamaya. Oh, so, bye-bye. So, mag-ingat kayo palagi. Kuya Junior, sara mo na pala. Ikaw na po magsasara.